Oo.
Mga kabady, ang ganda ng sibad kay Master Jackson.
Ang isda ay nandun, di ba?
Oo.
Na ito. Dapat po natin ang mapunta.
Hindi, oy. Ilayo mo yan ay. Yan ang tanggalin mo dyan. Hindi, sa kabilang lagay.
Mapagod yan sa ano.
Tayo-tayo lang.
Pasibad, laki! Woo! Makapagpasibad kami. Master Jackson, oh. Kaya yan.
Ito lang basta, magkakalo kaya yan.
Hindi umabot ka na.
Kahit kami hindi makapag, ano, basta't malad mo yan.
Dapat tayo din.
Mamaya. <laughs> Ikot, pag natigil, Master, ikutin mo.
Oo. Pag mapagod. Oo.
Ate, ito na, ay na, tumuwid na. Tumuwid na, nandyan yun.
Eh, ay, dumihila na magpailalim na naman.
Oo. Kaya kailangan, pag tumitigil, ikot mo.
Yan, ayaw. Gagaling yung pipit, basta kalat na naman.
Alam mo yung video na ano ay? Nasinabot ako malaki.
Yan, tsaka mo ikot.
Hindi.
Bata, hindi kaya, malakas.
Babakal. Yun yun. Dito yun.
Lalaban, lalaban. Hindi na naman yan.
Sinabot ako ng malaki. Hindi ko kaya.
Gano'n kaya kalaki yan?
Grabe, oh! Sarap ng pakinggan. Kung hindi ito sarad ko yung dumali, tipok yan.
Kaya, kabado din.
<laughs> Kabado din.
Oo.
Makapag-jig na kaya?
Oy, bigay mo na sa akin yan.
Di ka. Pwede daw dito sabi ni Gilmark.
Balato mo na, oy. Oy, balato mo na.
Bigay nyo na po, Lord. Bigay mo na. Sige, ikot. Pag na, hindi natigil siya, ikutin mo rin.
Wala, ayaw nga eh.
Hindi.
Ayaw nga magbigay eh.
Pepe, huwag kayo mainip pa sir.
Huwag ka mainip.
Yan o. Yan talaga yan.
Pero Master, ano? Kaya mo iangat, di ba? Pag angat mo, tsaka mo pihitin pababa.
Ang ganun na style.
Angat.
Hindi, nalaban talaga eh.
Ay, na, higit tayo. Mahaba pa naman yan.
Adelmar. Ha? Tayo na napasabot.
May 100 pa yan.
Pare, sisid. <laughs>
May antipara ako dito.
Yan, dali. Yan, ganyan, master.
Style, yan.
Ganyan ang style. Iyo, akala mo nakapagpasibad na ng malaki. <laughs> Lupit.
Ay, Jackson!
Capung. 662. Capung, yan ba in-order natin?
732. Ah,
Ha?
Oo.
632.
Yan ba yung sinabay mo sa akin?
Oo ah.
Capung 632. Dok ng baka, oh. Woohoo! Yan, sumunod na, pare.
Pagod na, pagod na. Okay na.
Pagod na.
Gancho, gancho.
Gancho, gancho, pare.
Ah, nag-aabit pa pala yung salmamang.
Hindi, okay lang yan.
Huwag mo idikit sa kawayan, baka mag-init.
Walang bahala dyan.
Ay, hindi init yan. Basa eh.
Malapit na.
Ayun na naman.
Ah, naangat.
Sige, sige. Naangat. Nandoon na eh sa unahan.
Nahagdon no.
Pagod na yan.
Ay, saka yung ano, yung kawayan.
Mali ang ano mo. Master, baka maputol.
Oh, ba't na ibabaw?
Ay, yung kawayan nga. Nakaano nga yung kawayan, oh.
Hindi, dalhin mo doon, dalhin nyo doon.
Okay lang yan.
Paikutin mo master para ano.
Joko!
Ay, sumabit na sa kawayan, oh.
Pag ganun.
Sabit sa kawayan, oh.
Ano mo, dali.
Sabit sa kawayan, oh.
Hindi pa ano. Kaya wala mo boss.
Joko!
Angat mo pa diretso pa.
Hindi, i-drag mo, master.
Sabit sa kawayan.
Pa-drag mo lang konti. Pa-drag mo. O, tayo, tayo, Joko. Tayo, tayo lang.
Hindi mo pwede hilahin ilalim niya.
Yan, drag, drag, drag.
Yan, okay na, okay na, okay na.
Okay na. Tagilid na.
Sige, master. Huwag mo, hayaan mo, huwag mo, ano yun.
Dito.
Hayaan mo lang, huwag mo, ano.
Papagod rin yan.
Mapapagod na. Naibabaw, yan ay ano ay.
Gagawin na isa.
<laughs> Nakawag pa si Madang Master namin. <laughs> Kabado na. <laughs>
Kunat.
Masyadong malaki ano.
Oo, malaki.
Babali na oh.
Ah, grabe.
<laughs> Parang mababali wala do, tibay.
Mga 1870 yan.
Kapong 632.
Oh, yan ay tribal ito.
Oo. Ilalim.
Ay, puto na.
Oh, yun. Bawi. Ikaw naman.
Sige, tayo tayo, master.
Huwag mo ano yun. Yan ay.
Yan.
Ikaw naman.
Pag humila, tigil ulit.
Tanigi, talakitok, or barakuda.
Ano joko? Yan na ha.
Tapos tuna. <laughs> Hindi, kung tuna yan, ubos na yung line yan.
Oo, ay, ang ano na ni.
Ko, matalo sa bukid tayo. Angaw ka.
Sisisir, kala ko sisisirin na ni Master eh.
Kaya pangit.
Ay, natuwid na. Pagod na yan. Yan, ganyan. Ah, pula nakakuha ka kay ano ah, Douglas Ibeta. <laughs> Kois Dags, ganyan ang dali ni Kois Dags yan. Iaangat dyan, dyan ang hawak.
Oo, eh.
Yeah.
Talim niya. Kaya
Okay. Yari kay Master. <laughs> Ate, ito na. Kailangan mas malaking setup. <laughs>
Bili bago!
Bili bago. <laughs> Panjig na.
ano sabi naman sir, pag sinibad daw, mawawala yung lula. Ay, sinibad na nga.
Nawala ka ang lula.
Ah.
Kabala ang pumalit. <laughs>
Oy, bigay mo na.
Bigay niyo na po, Lord.
Ah.
Oo. Oh. Drag konti.
Hindi na masyadong malakas umilaw.
Hindi, maluwag na yung drag niyan.
Papagod na.
Hindi, yan eh.
Sakto lang.
Pagod na. Pagod na.
Kaya niyang hilahin kanina eh.
Na ano ni.
Umangat na kanina, umibabaw na. Ibabaw na kanina. Sige.
Oo pa.
Yan. Ali, ikaw naman.
Hit!
Isa pa. Yeah! <laughs> Sarap ng laban.
Hit!
Si Mama Star na naman sa Jack silang galaw ah.
Master.
Hit!
Kami ang iyong mentor. Iyo, joke lang.
Hit!
<laughs> Hindi pa nga nakakapagpasibad.
Hindi pa nakakapag-ibang naggalit ano.
<laughs> Ayan na. Ikaw na magiging mentor namin ha. Alam mo na ang laban eh.
Ngalay na, ngalay na, ngalay na si
Naangat na naman no.
Na ilalim na.
Master.
Malapit na.
Naangat na naman. Ayun, pataas na naman no.
Sige, sige, sige.
Ah, doon na.
Laban.
Sa ibabaw. Sige. Ay, putay na. Putay na. Maluktot na maluktot.
Lumaban ulit, lumaban ulit, lumaban ulit.
Grabe pala. Bigyan mo, bigyan mo. Ano?
Ibabaw, ibabaw.
Bigyan mo, master. Bigyan mo. Baka maputo si Kapong. Tangina na tibay ni Kapong. <laughs> Nakakapangilo yung rad eh. Tignan mo.
Ayun yung dulo ng rod sa ilalim.
<laughs> Grabe.
Tigil po ang lahat. Inaabangan namin kung ang pag-angat na rin.
Kung ano ang huli.
Pagi yata ito eh.
Yan, yan, yan. Tumuwid na ulit.
Putang ina.
Sige, dali.
Hindi.
Yeah, tapos na.
Malaki ba yung hook mo, master?
Tama lang.
Sana wag mauunat. Ay, yun ba yung may ano? Yun yung may ano? Yung binigay mo sa akin. Ay, puta, malabo yun. Malabong maunat yun. Makisig ng ano nun.
Magkiunat yun, mauunat yun.
Kaya mo na.
<laughs>
<laughs>
Baka ito pagi ah.
Ay, di dadali natin. Kinunot.
Oo.
Wala ka na, no?
Pagod na. Oh, ikaw naman. Ikaw naman, master. Ikaw ah.
Ngalay na rin siya, master.
Ngalay na nga din.
<laughs>
Ay, lalaban pa.
Eh, hindi pwede. Ikaw ba nga ano niyan? Hindi pwede. Hindi pwede kami.
Hindi pwede. Oo, dahil na pa.
Sige, master, papalain natin doon ah. Baka umikot sa ano.
Nilulusan mo, pare.
Baka
Mawawala tayo sa sibad mamaya.
Hindi yan pa. Naka ano tayo, nakapit. Ang masaklap niyan ay baka yan ay umikot sa lubid. Yun ang hinahanap.
Ayun o, yun ang delikado.
Ay, nakatuwid ba yung lubid? Ayun, ayan na.
Nangingin.
Oo, wala. Baka biglang mo, baka bumayo doon master ah.
Ayan na yan. Oh, timbang tayo, timbang.
Oo.
Oy, oy.
<laughs>
Nandito ako sa kabila ba?
Masyado nalilibang.
Ayun na. Umiibabaw na. Nasaan ka na, isda?
<laughs> Nakakat na naman, no?
Ayan na. Sige pa.
Na naman.
Uy, puta, baka umano sa ano. Sa ating makina.
Ayaw pala si Badi ng galan, putol lang yung
Ang ina ay talaga.
Hindi yan, tiwala lang.
Tiwala lang.
Pati life, puta, 100 plus lang ito eh.
Sige.
Para tumuwi.
Wag lang sana umano sa LC. Wag sana.
Hindi, malayo mataas pa El.
Taas yan.
Malalim, malalim.
Yan.
Nakalubog.
Lubid na lubid na, at ganyan lang ang lubid, hindi na ikutan ng lubid.
Aba.
Putang ina.
Dali, ikaw naman. Hindi kaya. Puta, natagilid na yung bangka.
Huwag kayong ano, huwag kumain din.
Pag ang gumalang sa magilid, <laughs> si Mark
Wag na yun eh.
Kaya ano.
na
Ay, na, kita na siya ay. Laki, ayun, oo. Laki puti.
Oo, master, dito, dito kayo, dito, dito, dito. Dali, ang
Laki.
Ay!
trebal yan.
Ay.
Pare, dito ka, dito ka.
Kita na.
Trebal yan, ha, trebal eh.
Kita na, laki.
Basta video tayo mo.
<laughs> I'm happy for you, master.
Congratulations!
Ate! Kay Kentap!
Ayun, ayun.
Kay Kaligaw ulit ang lakad!
Sir, paano nga po sir?
<laughs>
Magdala po register po yan.
Padaan niya, tabi, tabi niya. Tangina, tangina.
Baba.
Sir, ito po sir. Baka po kimadali ng buntot na yan. Para sa sir, parang mabigay.
Ngayon na.
Layo.
Nasa na? Where are you na? Babi.
Baka tumagilid kayo pala dito ah. Huwag tatagilid na, tayo
<laughs>
<laughs>
mababa.
Hindi, ito na oh.
Dito kami sa gilid ko.
Nandito kami sa isang kabilang side.
Ayun,
Ayun, ayun, ayun, ayun na!
Okay, dadan!
Oh, ako muna bibidyo.
Asan?
Master, pag ano, iabot mo rito yung ano ha.
Bigla mo lulunod pag nagancho na, Master.
Grabe ang laban. 9 minutes na. Dito sa akin, hindi pa kanina yon. Mayroon pang naunang video.
Sure ball, sure ball.
Naninigas na si Master. <laughs>
Ngalay na.
Sige, sige, ayun o. Ayun o, white no. Ayun o.
Ay, laki oh.
Saan?
Eh po.
Ayun o. Big eye trevally.
Ay, laki oh. Tinaw.
Yeah!
Bye.
Masahe, masahe, masahe.
Ay, masahe.
<laughs>
Ay, putang na.
Puto, puto, puto.
Masahe, puto, puto.
Sinta, sinta muna tayo.
Ay! Ayun, laki, oo, puta, gusto na yan.
Ligo ka sa lima,
Ilang kilo?
Baka mga kasayan yan.
Master.
5 kilo na yan, mahigit. Laki oh.
Tirahin mo na at baka makalpas pa.
Walang kay.
Pare, gilid-gilid ka rito, gilid-gilid kayo. Wala mo na nga lang, pagkaganto ko, wag mo na nga rin ay. Wag gigilid.
Tampuan niya.
Ipagod na. Ay, na nga oh. Pagod na, pagod na.
Yes, master.
Tagal pa naman yun.
Yes.
Di, Master, pareho kayong pagod, alam ko.
Nanginginig na. <laughs>
Tsagain mo na. <laughs>
Nanginig na yung kamay na, master.
Ay, ito na kayo.
Ito pa na.
Ayan na, ayan na.
Oh.
Ito, yan, ilalim mo. Ayan, malapit na po.
Yan na.
Baka mga limati pa na lang.
Hindi ba, di ba?
Ayan, ayan.
Wala.
Limati pa na lang.
<laughs>
Pagod na ami, Master, ah.
Ayan po, ito kayo.
Oh, wag tayo umanod sa kaliwa. <laughs>
Uy, nasa
Tulingan! Tulingan, pare.
Tulingan.
Tulingan. Kita ko na eh.
Ay, na yun oh. Ay, laki nga oh. Yun oh. Ayun oh, mga kabady oh.
Malaki nga.
Ayun, yun, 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 yun.
Tambakol!
Malaki nga, tambakol nga.
Ay, gitar, tambakol. Ay! Parang dugtot ano?
Hindi nga.
Ay, dugtot yata yan. Mamaya. Pagkaan ka. Ay!
Hindi, ano, malapundo nga.
Puta, iyon na nga.
Naninigas na si Master Jackson. <laughs>
Tara, wala mo na, no? Wala sisilip. Sige, sige, sige. Malayo po, malayo po.
Ah! Sigaw, Master, sigaw!
Tuna!
Ah!
Ano pala dito?
Tuna.
Grabe! Lupit!
Uy.
Pwede na ako mahimahinga.
Mamaya, master. Pupukul na muna siya. Isa, dalawa,
Grabe!
Ano pala dito?
tatlo, apat, lima.
Ito pala parang dalawang ang magandang pagkibal.
Champion!
Grabe!
Picture, picture!
Yun, dok ng baka!
Service, sir.
Nasa Jackson!
Sir, Master Jackson.
Kaya po siya.
Eh, trophy fish oh. Trophy fish.
Ayun o.
Yun o, ang laki po nung nahuli na master.
Grabe mga kabady, laki oh.
Ngalay na ngalay, nginig na po yan.
Ahuli Master Jackson oh.
Kapong!
Kapong.
Kapong ang gamit.
Kapong ano?
Kapong!
Yan ang gamit.
6-3-2.
Kapong 632 mga kabady.
Dok ng baka.
10 pounds lang ang line.
Grabe. Yee, lupit. Laki. <laughs> Congrats.
Tambakol! Ayun, yellow pin oh.
Ah, nasa una lahat ng ano.
Wow. Master, ay saan bumagsak ka? Pagod. <laughs> Yan ang tibay ng leader line mo, putya.
Grabe yung leader na nito, ano?
Ano?
10 na niyan.
Ano?
10 pounds.
10 pounds.
10 oh.
Grabe.
O, tara na, tara na, baba na tayo!
Tasking, oh, baba kayo naman.